Ayan o. May mga binibenta sila ditong bupalo. Boss, good morning. <laughs> Kamusta ang bilihan?
Ayos naman.
Ayos naman pala sila, bossing. Ito'y panggamit na rin ano. Mga ano panggamit sa bukid. Yan, ano ni boss, pinapakita ni boss na maalam ang pagkakalabaw na ito. Ito ba yung mistiso din?
Mistisong bupalo.
Mistisong bupalo. Ayan. May ilan taon na kayong ganyan kalaki?
2 taon na.
2 taon na na ito. Yan. Ikot, ikot. Yan. Para makita kung marunong. Ayan. Ang tanong, magkano na may nahalagahan?
Nasa 65 pero.
Patong sa 65.
Patong 65.
Patong sa 65 daw binebenta ni Bossing. Hindi, saan na galing itong bupalo niyo ito?
Galing Bicol daw.
Ah, sa Bicol din. Ah, sa Bicol din ito pala galing ito. Yan o. Patong sa 65 daw ito. Hinahalagaan ni Bossing. Kumbaga ito yung nagagamit na rin ano. Nagagamit na rin talaga sa bukid.
Pagkutay.
Ah, hindi pa masyado.
Hindi pa lang tumbasan.
Oo. Pero maalam na rin daw siya, kaya lang hindi pa masyadong nagagamit ito. Yan o. Pinapakita ni boss sa maalam siya sa pag-aalaga, pag-aararo. Yan. Binibenta pa. Ayan, magandang araw mga Talongs TV. Nandito ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Araw po ng Biyernes, April 12, 2024. Tayo po ay mag-update ulit ng mga binibenta mga kalabaw. Ngayon po ay kahit tanghali na marami pong binibenta mga kalabaw. Kita niyo po marami pa rin kalabaw sa likod. Ayan po, tayo po magtatanong ng presyo nilang binibenta at kamustahin natin yung bilihan ngayon. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na. Kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para lagi ma-update sa na-upload natin video, lalo higit sa presyo ng mga kalabaw dito sa Padre Garcia, Batangas. Sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Ayan mga Katalongs TV, nandito na tayo sa area ng mga kalabaw na binebenta. Ayan po. Ito po yung mga pangkatay ng mga kalabaw na nabili na. Tayo po ay mag-update ulit ng mga binebenta kung magkano nga naman ang bilihan ng mga kalabaw ngayon. Bupalong binebenta sila sir dito. Ang ganda ng pagkabupalo nito. Nagagamit na sa bukid yata ito. Manggamit. Purong bupalo. Yan. Itim na itim siya. Titingnan natin yung katawan niya. Ito yung kinagagamit na rin sa bukid. Tay, good morning po. Magkano po yung nahalaga niyo yung bupalo niyo?
Alam na po.
60,000 daw ito. Binebenta ni tatay ang pagkabupalo niya. Ayan. Itim na itim siya. Binebenta pa. Yan, may mga bupalo sila dito binebenta sila, bossing.
Hindi sa pag-usapan.
Mga ito purong bupalo. Itim na itim siya.
Pwede kita?
Ayan, ang ganda ng pagka bupalo. Kaya good morning. Magkano po yung nahalaga yung bupalo niyo?
Mahigit, kulang-kulang na tigpitong po.
Ah, kulang-kulang tagpipitong po.
70,000.
Ah, ito po yung magkapareho ng presyo niya. Bawas sa 70 daw ito. Ito namang isa po yung mistiso lang ano.
Isaw.
Mistiso. Ito po.
Hindi ito ang kuwan.
Hindi puro. Ito po ang puro ano.
Ito puraw.
Oo. Bawas daw po sa 70. Ito po ay kuya, saan galing?
Bawas sa 70.
Bulacan? Ah, Bulacan.
Bulacan.
Mga bupalong Bulacan daw. Tingnan natin yung katawan niya.
Galing Bulacan.
Galing Bulacan. Ito na yung mistiso na yun ang alang din. Yan na binibenta pa nila kuya. Mga purong bupalo. Ito kuya, eh, ano pa, pang-alagay pa yun ano?
Alagain.
Maalagayin din. Alagay pa ito.
Alagain pa yan.
Mga palakihin pa.
Alagay na lalaki.
Oo. Sabi po yung nagagamit diba sa bukid ito mga ganito?
Gagamit na pambukid talaga.
Talaga nagagamit na rin siya. Ah, yun naman pala yung maalam na.
Talagang pambukid yan.
Ah, pambukid daw pala talaga to.
Ah.
Ayan, oh, maalam na pala. Kaya pala yung pang-ilong niya ay ganun ang ginamit sa ilong na nakabit yung pinakano niya.
Mga bago na, mga pangil.
Oo. Yes, si kuya. Kamusta naman po, Milian?
Ang bulok.
Ah, wala ba dala po?
Napakabulok. Mahina.
Ah, pero konti lang po yung dumating ngayon ng mga kalabaw ah.
Ay walang kasi maimili.
Yun.
Ay,
Kahit kukunti nga pag walang buyer ano, wala din.
kahit kakunti, pagka walang maimili, talagang wala.
Wala din ano. Wala talaga. Wala rin mangyayari.
Wala.
Kung tutusin natin, tinan niyo po yung parada, no, ang dalang ng mga pinaparada ngayon, eh, wala buyer daw kaya wala din. <laughs>
Mahirap na nang kainin ng kahayop, kaya walang kasi namimili.
Ah, kasi tuyo, tagtuyot na no.
Tuyo na.
Oo, tag-init na nga ngayon, wala na makain yung mga hayop.
Wala na yung daing na mga kuwan.
Mag-aalaga ano, at sobrang init ano.
Mag-aalaga, ayaw na.
Wala yun na. Baka yun pag pumatak na yung ulan ulit, tsaka sila mamimili ano.
Yan, yung mga pagpatak ng ulang yan. Yung mga tao nagbibili.
Itong ganito naman pati yung mga pag ito naman eh, pag-aalaga mo, pag ikukumpay mo pa, eh, maubos ang oras pangungumpay. <laughs> Hindi na Ayun nga rin, wala na rin makuhanan pa no.
Kaya wala na rin mga kumpay.
Wala na rin makuhanan.
Naghanap ng tuyo eh.
Oo. <laughs> Wala na rin pala makuhanan daw kaya tubig na lang.
Kaya nagbubusog na lang eh, tubig na lang pa inom.
Oo. Kaya ang hirap mag-alaga ng hayop, kaya medyo matumal daw.
Painom na lang nagbubusog.
Matumal daw ang ano ngayon ang mamimili at wala papakain sa mga alaga. Kaya si sir. Thank you, sir. 55,000 daw ito inahalagan itong bupalong ito. Oo. Good morning. Ayan o. 55,000 inahalagaan daw itong bupalong ito. Pare kita may isang taon na lang kitang edad. Ayan o. Nagpipresyo pala sila dito. Bawas sa 50 ang tawad ni Boss Dicky. Hindi kaya daw. 52 daw. Bawas sa 50 talaga tawad dito sa kalabaw na ito. Bupalo. Mababa ang tawad ni boss. Nalulugi. May binebenta si boss na ano, na kalabaw. Ito hindi mistiso lang, oh. Mistiso mo pala. Mistiso yun daw ito. Pero ito may ilang taon na kaya ang edad niyan?
May santat ka natin.
Ah, bata pa rin. May isang taon at kalahati lang daw itong pagka mistisong bupalo na ito. Galing Bulacan din? O Bicol na?
Bulacan.
Bulacan. Ganda ng katawan yun. Ito kaya nagagamit na rin?
Nagamit na.
Ah, magagamit pa lang din. Kung hindi pa siya nagagamit talaga.
Gamit na.
Ah, nagamit na rin. Oo. Gagamit na rin pala doon sa bukid. Magkano naman nahalaga niyan?
Bawas sa ano po.
Bawas sa 6 na po daw ito. Ay, ito yung mura na. Bagay bawas sa 6 na po. Murang-mura na ito. Yan o. Ang ganda naman ng katawan niya ayo.
Mataba na siya. Kumbaga kahit mabili ito ngayon, medyo tagutom. <laughs> Hindi siya mamamayat ng gusto.
Tuyo.
Oh, tagtuyot nga daw yan. Oh. Binibenta pa ni bawas sa anin na po ni Bossing.
Tuyo, pati bitahe tuyo rin eh.
Pati bintahan nga wala namimili masyado, no?
Tuyo day.
Tagtuyo din. Yan. Oh.
Ang bulsa, tuyo day.
Tuyo din. <laughs> Yan, oh. Yan, may binibenta si boss ng mga bulo o yung maliliit na mga kalabaw.
Galing Bulacan.
Ay, ito yung Bulacan din. Ah, ito yung mga mistiso na, ano? Hindi, kalabaw lang. Ah, babae. Yan. Galing daw itong Bulacan. Magkano may nahalaga niyan ganyan? 41. Tapos ito, 52. Ito daw ay 41. Ito ay 52 ang isa. Mga babae daw ito. Tingnan natin ang pagkakalabaw niya.
Karating lang, galing Bulacan.
Ah, bagong dating lang daw ito. Galing Bulacan. Oo. Ayan.
Mati ang magutom.
<laughs> Oo nga. Gutom ang gutom.
Diet.
Diet sila, diet. Kahit saan man dali ng mga hayop may diet, wala makain na damo. Ayan.
Tuyo na.
Tuyo na mga damo. Ayan, binibenta pa nila bossing. May mistiso bupalo rin binibenta si tatay dito. Ayan. Mestizo Buffalo. Binibenta pa. Tay, good morning. Mestizo Buffalo. Mestizo Buffalo.
Tisong Bupalo. Mastaso.
<laughs> Saan po galing itong buffalo niyo?
Ha?
Saan galing?
Ay, di galing ito sa...
Kalabaw.
Ang kalabaw nga, ang galing.
Kalam. Ay, di ba? Kala.
Guys, ano ka pa?
Saan nga daw galing? Nalimutan tuloy ni tatay.
Ay, nalimutan ko na lang sa tabi.
<laughs> Bicol, Bicol. Sa Bicol hindi. Bulacan, hindi rin. Dito lang. Ah, dito lang.
Galing Quezon.
Ah, Quezon. Ito to pala kalang Quezon. Yan.
Mulanay, mulanay.
Sa mula na Quezon, Mistisong Bupalo. Magkano po inahalaga niyan ganyan? Magkano?
Magkano daw?
Kami natin sila, sir. Tinitingnan nila, sir. Magkano binibenta to? Magkano inahalagan to?
Tatay, magkano daw po yan?
Magkano inahalagan?
Mahigit.
Mahigit pong ano po.
Kulang-kulang.
Kulang-kulang pong ano.
<laughs>
Kayo po, meron?
Sila tatay. Natingin. May katrato pala.
Chong, taga saan kayo kayo?
May kausap.
Are, timbangan lang po yaw.
Titingnan naman natin.
Timbangan di balimusan.
May nabili pala si may natingin pala kaya di pala sabi ni Bossing yung presyo.
Ay, tingnan ninyo. Timbangan din daw din ay.
Ayan o. Tinitingnan nila yung pagka ano niya, yung puyo.
Tungkol
Hindi na masyado kita yung puyo at mainipis ang balahibo.
Are po yaw.
Patas ka paso dyan, bataw.
Yan.
Hindi na itong daw pagka
Kinikilatis nila yung pagka bupalo.
Nang, Chong, ano ganyan ng ano?
Buto yung din eh.
Tatay ang bibili.
Teka.
Yeah.
Ano rin yan?
Tinitingnan nila ang pagkakalabaw.
Pwede na maganda ko man.
Yan. Pinapakita na maalam na sa pag-aararo.
Yo!
Hindi pala alam ni Tatay Pres.
Ay, hindi. Kaya ko dito magtaas. Ang magbabae hindi ko kaya.
Yan.
Sa kapital ang ihalaga mo.
Yung pala hindi.
Ihalaga na mababa sa kapital. Tatagal pa ating pulong. Eh, kaya tatawagan ko lang siya.
Yan, tatawagan daw yung ano.
Ang ihalaga siya mataas sa kapital. Alin? Ano halaga mo? Ang halaga ko di babawas sa 70.
Bawas sa 70 daw ang halaga.
Sabi sa akin eh.
Bawas sa 70 daw pala ang halaga nito.
Takot sa halaga?
<laughs> Bawas sa 70 daw ang halaga nito. Yan o, 60,000 ang tawad ni Boss Vicky. 62. 62 ang patigas, 60 ang tawad, 2,000 na.
Habang natin pa. Para siyempre, para uwi pa. Oh, hindi daw. Ha?
Ayan o.
Ito mo na kay Kuya DK.
Saan mo nakita?
Ay,
Ayan o.
Wala, hindi ako, huwag niyo akong bibigyan ako hindi Wala patirahan talaga yan.
Kaya nga, kita mo naman. Kita mo naman ang pag-ano sa iya. Dagdag na lang, 500 piso.
Yan.
500 piso lang.
60,500 binibigay na ito.
Hindi, huwag ka maalam na po. At ako nang bahala doon.
Tapos sa lima.
Bigyan mo ko na 100. Basta ako magdadagdag doon.
Yan.
Kumain, tapos sa
Yan, ayos na. 60,000 daw. Ayos na. Kadalaan na.
Lugi. Lugi sa tawad.
60,000 nabili na yun. Tay, saan po ang dala ng ano? Ay, sino tatay? Saan dadalhin yung kalabaw?
Batangas.
Ah, Batangas City. Ah, gagamitin niyo po sa bukid.
Hindi, para kayo.
Ah, pang patining siya, papalaki yung bibenta rin. Ah, sila sir. Nagkasundo na rin sa 60,000 doon. Palaki na daw pala, hindi pala gagamitin sa bukid. Yan. Ah, may inaano si kuya dito, mga gamit sa bukid. Magkano mo kinahalaga niyang ganyan? Magkano po binibenta?
Mahigit na 50.
Mahigit na 50. Pinapakita ni Kuya maalam na siya sa pag-aaral. Ayan, mahigit na 50 daw ito.
May binibenta si boss na mga kalabaw. Boss, ito yung katay na alagayin pa. Ah, pwede rin alagay, pwede rin katay. Magkano yung nalagay yung ganyang malaking kalabaw mo?
Mahigit ito.
Mahigit na 70 daw po yun. Tapos itong maliit-liit.
Mahigit lima.
Mahigit na 5 po. Ito yung mga galing Bicol na ano? Madalang ba boss ang dating ng kalabaw ngayon? Oo, tama lang. Ah, hindi ganun karami. Madalang nagbebiyahe yan. Yan ang mga binibenta pa ni Bossing. Pwede daw alagayin, pwedeng pangkatay na ito mga kalabaw na ito. Yan ang may binibenta si boss na kalabaw. Ito yung panggamit ano, maalam sa bukid. Mga gamit sa bukid din, may nilagyan ng pangilong na bago. Okay. May ilang taon na kayang ganyan kalaki?
Kulang-kulang ng mahigit 10 taon na.
10 taon na rin. Ah, may edad na rin pala ito. Pero magagamit pa talaga rin siya. Gagamit pa rin siya. Oh. Ang kalabaw ba mga ilang taon bago siya yung medyo patanda na talaga hindi pwede gamitin? Mga inaabot na ilang taon? Yung hindi na pwedeng gamit sa bukid.
Depende. Siya ka, meron 30 taon.
Ah, meron talaga ding na, ano, ng 30 taon. Ah, yun pala. Depende pala pag marunong pagkaya pa rin, gamit pa rin. Yun pala. Umaabot pala ng 30 taon ng mga kalabaw. Eh, ang tanong ay magkano naman po binibenta mo yung ganyan?
Anim na po.
60,000 daw po yun. Yun naman po yung, ano pa, negotiable price. Ah, halaga lang naman, halaga lang naman.
Mababawasan niya.
Babawasan pa lang po ito. Ito daw po yung 6 na. Yan, binibenta pa ni Kuya. Ito daw, maganda at marunong na ano. Marunong na siya sa bukid daw, maalam na. Hindi na ihirapin magturo dito sa kalabaw na ito. Parang, babae pala ito, babae. Yan, binibenta pa ni Bossing. Yan, may mga binibenta si Boss na maliliit na mga kalabaw dito. Ito yung alagayin pa din ano. Magkano yung alagay?
885.
28.5. Ito mura na. 28.5 bawat isa na to. 28.5 daw to bawat isa binibenta ni Bossing. Yan, yung mga alagayin pa. Kamusta naman boss? Nakabenta naman ah. Ah, wala pa. Ay, matumal talaga pala ngayon. Wala pa rin nabibenta si Bossing. Yan, binibenta pa ni Bossing ito ng 28.5 bawat isa. May binibenta si Boss na mga maliliit na kalabaw dito.
Patong sa 50 oh.
Yung patong sa 50, dalawa na yon.
Dalawa na to oh.
Oh, patong sa 50 na daw, dalawahan na. Mga binibenta pa ni Bossing. Maganda itong alagay nun. Ito'y mura na pati sa halaga niya at ano. Malalaki na siya. Kumbaga ito'y maganda ng mga ilang buwan pa yan bago magamit sa bukid. Taon pa.
Mga 6 months.
6 months daw. Pwede na raw yun. Pag mga 6 months daw. Pwede na raw ito magamit. Yan. Binibenta pa ni boss na patong sa 50 daw itong dalawa. Binibenta pa. Yan.
At rin, bibili ko pa rin ng kariton.
<laughs> Nagtatawa na sila sa kalabaw.
Pangako tayo ng kumpay ito eh.
Yan, umatras na.
Eh!
<laughs> Umatras.
Ito ay bibili tapos maghahanap ng kariton.
Ha.
Ang budget sa kariton by 5 mil.
Ah, mahal din palang kariton.
Heh! Ball bearing, pantrak ang bearing dapat.
Ah, para matibay.
Mag-aakot na ng kumpay sa labak.
Yan.
Power steering pa. Power steering!
Hmm.
Power steering to tunay.
Ah.
Magkano hinihingi dyan? Baka yung mga taga-bukid hindi nakakaintindi ng power steering ito. Hey!
<laughs> Ay, sorry. Power steering daw ito.
Napakaganda ng alagay. Hey!
Yan.
Pwedeng pang kariton, pwede sa Paragos.
Yun, pwede rin sa kariton, pwede sa Paragos.
Pwede ka pahila dyan, truck?
Ay.
Oh, pwede. Truck ng bata.
Truck-truck. <laughs> Yadali. Magkano mo kinahalaga niyan ganyan?
Ang halaga ko dito ay 76.5. Kung nagdidili siya lang ng 1,000 piso.
76.5 po. Yun. Nagdidilin siya ng 1,000.
75 mga ako, 76.5, 1,000.
75.5 daw kanya. 76.5 nagdagdag si kuya ng ano. Yan na binebenta pa. Maganda nga at malaki ang katawan, maganda pang, oo.
Napakagandang kalabaw, napakagandang alagay. Pwedeng pang kariton, pwedeng pang araraw, pwede sa Paragos.
Hmm. Yun. Yun. Eh, talagang mapapakinabangan na maigi.
76.5, 1,000 lang ang hinihingi din siya.
Yun.
Kapit ang pao.
<laughs> Yes, boss.
Hawakan ito tayo, ito ko kayo
<laughs> Kaya okay daw ay. Yan mga Talongs TV, ito po ang sitwasyon dito ngayon. Yan po, madami pa rin po, tanghali na marami pa rin binaparada mga kalabaw. Yan. Ito naman po yung mga pangkatay na dito nakaparada. Yan, simula dito hanggang dun. Yan. Ito sila bossing at mukhang
Kita mga yan.
nagtutuos na yata ng ano, kung magkano tutubuin eh.
Yeah, nag-uusap.
Yung nasa
Muna ikaw! Hindi!
<laughs> Wala kasi mga gutay.
Kaya baba, baba.
Walang mga yeah. Sila bossing.